Ayan guys, yung ating gagawin na naman, oh. Tama niyan. Isang uh, Silverado. Two door siya, oh. Lakaba. Guys, papakita ko sa inyo paano magbaklas at uh, paano maglatero. Panoorin nyo lang step by step kung paano yung aking gagawin. Kung gusto nyo matuto, panoorin nyo hanggang matapos. At sa uh, marami akong video sa YouTube channel ko, Cesar Betorio. At kung uh, may mga katanungan kayo, magtanong lang kayo, comment below sa aking channel. So yun guys, panoorin nyo, please watch. At yun nga guys, uh, yun, uh, panoorin nyo yung aking gagawin. At uh, makikita nyo kung paano ako mag-start sa gagawin ko. So gaya niya, pag magbabaklas tayo ng mga harapan ng uh, front ng sasakyan, so kagaya itong Silverado, bago mo tanggalin yung headlight, grill, tsaka bumper, unahin po natin tanggalin muna yung sa ibabaw, yung cover niya, yung plastic cover niya. So nakalagay dyan ay puro clips lang yan, mga plastic na clips. Kailangan mo lang ng uh, special tools na pangtanggal dyan, uh, remover ng uh, mga clips. So kasi kailangan tanggalin mo muna yung cover niyan kasi andyan sa ilalim niyan yung tornilyohan itong grill. Uh, itong grill. So ayan, panoorin nyo guys. Ayan, o, ayan. Uh, tinatanggal ko sa isa. So marami yan. Uh, halos na, uh, sa sampu. Mga sampung clips ang uh, kailangan ng tanggalin dyan sa cover na to. At ayan, ah, makikita nyo isa-isa. So makikita nyo man yan pag binuksan nyo, nyo yung hood. Kaya itong unit to ay isang uh, Silverado siya. Uh, G M C. O yan, tanggalin ko yung cover mo. So dyan makikita mo ngayon sa ibabaw may uh, pakalagay na tornilyo. O yan, oh, tinatanggal ko na yung tornilyo niyan.
Ah, unahin nyo muna pagka babaklas kayo ng uh, bumper o kaya gagawin kayo dito. Hindi yung mababaklas nyo muna yung taas, yung cover niya, saka yung fender niya. Mga tornilyo, ano. Mga tornilyuhan siya.
So ayan guys, so kita nyo, apat yung tornilyo niyan, kagaya itong ano, uh, Silverado. Pero yung uh, isang pinto lang ng ano, yung left and right lang na pinto ng Silverado, kasi ito two door to. Uh, left, uh, harap at saka sa likod mayroon.
Madali lang baklasin yung, uh, no, yung grill nito. Pero itong uh, Silverado na two-door, yung mahaba niya, yung long, long span niya, ay may tornilyo niya sa ilalim ng uh, grill. So yan guys, so tatanggalin ko muna yung uh, yan, yung bumper plastic niya.
Dalawa lang yung uh, tornilyo niya, tagdalawa, left and right lang yan. Bago mo tanggalin yung uh, plastic bumper niya. Yan yung cover ng grill niya, kasi yung ilalim ng grill niyan, natanggal mo na yung uh, plastic bumper na yan, ay makikita mo na yung uh, apat na tornilyo ng uh, grill niya. So kaya kailangan bago mo tanggalin yung grill ay uh, babaklasin mo muna itong uh, plastic bumper niya. Yan yung pinaka-cover niya. Kaya kayong mga hindi alam at uh, pinirsa nyo yan sa pagtanggal, ay yung grill ay masisira po yung grill niya. Kaya mainam din po yung nagtatanong para may idea kayo. Kagaya ng kayo, napapanood nyo yung aking ginagawa na sasakyan. So magkakaroon kayo ng idea kung paano nyo gagawin sa susunod. At uh, kapag may gagawin kayong kagaya nito na uh, unit Silverado. Magkakaiba kasi ng unit ang Silverado. Ito kasing uh, two-door niya ay iba yung uh, harap niya sa grills niya, kasi sa uh, isang modelo na single door lang ay walang plastic cover yun na ano, bumper. Grill lang at saka yung uh, bumper chrome niya. Mas madaling baklasin yun. Ito medyo may, mahirap siyang baklasin kasi yung uh, plastic na yan, may clip yan doon sa nakaklip siya sa yan sa grill. So kailangan mo siyang sikwatin kasi may lock yan sa loob yan. Pero dandahan siyempre sa pagbaklas niyan kung hindi naman papalitan yung uh, plastic bumper niya. So yan, oh, nakaklip siya. Kailangan siyang sikwatin kasi may lock yan na nagmumula doon sa grill niya. O yan, kapag natanggal na yon, ayun, makikita mo dyan sa ilalim niyan yung tornilyuhan niya. May apat na tornilyo yan. Dalawa sa gitna at saka kabilaan sa gilid. So ingat lang sa pagtatanggal ng uh, mga ganitong uh, accessory parts ng sasakyan kasi mahal din po yan. Kagaya ng grill, ang mahal niya nasa mga Dito, mga halos three thousand real. So magkano yan sa Pilipinas? Papatak siya ng uh, forty thousand mahigit. O isipin nyo, kung uh, hindi kayo magdadahan-dahan yan ng pagbaklas, lalo na sa mga beginner na uh, gustong matuto maglatiro, ito na yung uh, ano nyo, yung uh, chance nyo na makakuha kayo ng uh, aral dito sa aking mga ginagawang uh, sasakyan. Magtanong lang kayo at uh, tuturo ko sa inyo. So yan guys, so nakikita nyo, tinatanggal ko yung mga tornilyo sa ilalim ng grill <clears throat> sa pagitan ng uh, bumper chrome niya. So huwag kayo mahiya magtanong, mag-comment lang kayo below sa aking YouTube channel, Cesar Betorio. At uh, I hope masagot ko yung mga katanungan nyo. So kung kailangan gusto nyo pang matuto ng ibang mga unit, iba-ibang unit ng aking mga ginawang sasakyan, maraming upload, marami akong upload sa YouTube channel. May two hundred uh, upload na yon na mga ginagawa kong sasakyan. I hope may matutunan kayo. Yan, oh, napakasimple na yan. Pagtanggal ng grill, sisikwatin mo lang doon sa may taas. Kasi may lock din yan yung taas ng grill. So yun. Yung headlight naman, so hindi ka mahihirapan kasi pagka ganyan papalitan, so kahit barabarahin mo siya ng pagtanggal, ay uh, walang problema. Kapag ganyan may damage na, papalitan naman yan. Pero uh, para alam niyo kung paano, kung saan mo siya tatanggalin, makikita mo na siya. Yan, sa lower niya may tornilyo, sa lower ng fender niya, at saka ng bumper. Sa taas, apat din yung tornilyo ng headlight niyan. <clears throat> Bago mo siya tanggalin yung headlight niyan, at saka yung isa lang naman yung plug niyan ng uh, pinakasakit ng headlight niya. Kaya madali lang yan magtanggal ng headlight. So ayan, sisikwatin mo lang siya sa lock ng uh, ano niya, ano headlight niya. O ayan, tanggal na siya. So yun guys, yan na yung ating gagawin. Siyempre bago mo gawin, pag-isipan mo muna kung paano mo siya gagawin. Dapat yan, may mga power tools ka, may mga special tools na gagawin. Yan, kagaya niya, no, meron akong barita, yung panikwat, para mailabas mo yung mga dent niya, yung uh, mga lubog, para hindi na mahirap uh, uh, bulihin or pukpukin para mai-flat na uh, gawa natin ng uh, gaya ng dati, normal yung hubog niya. So kailangan mo siyang sikwatin kasi lubog talaga yan. So yan, barita yung gamit ko dyan para sikwatin.
So knowledge guys ang kailangan at sipag uh, sa paglalatero kasi kailangan din ng tiyaga kung paano mo siya gagawin. Siyempre sipag, kailangan masipag ka at uh, masaya ka sa trabaho mo para yung trabaho mo hindi ka mahirapan. Kapag uh, mahal mo yung trabaho mo at masipag ka, uh, ano na sa'yo yun. Kumbaga parang baliwala na sa'yo kahit gaano kalaki yung mga trabaho mo. Kapag masaya ka sa trabaho mo at masipag ka, may tiyaga ka, walang imposible. Ang daling, hindi mo mamalayan guys na yung ginagawa mo tapos na. Dahil nag-i-enjoy ka sa ginagawa mo sa trabaho mo. Siyempre, kumikita ka dyan. Kaya dapat ini-enjoy mo rin at uh, porsigido ka sa trabaho mo. At siyempre, pinaka-the best guys ay yung uh, quality yung trabaho natin. Dahil kapag hindi quality yung trabaho natin, mismo yung customer natin ay mismo sila mismo magsasabi na huwag kayo na magpagawa doon sa tao na yun kasi hindi quality yung trabaho noon. Pero kapag quality yung trabaho natin, guys, sigurado yan na sila mismo ang magtuturo uh, sa'yo. Ayun, punta ka doon sa uh, tao na yon at uh, pulido magtrabaho, quality ang trabaho. So, yun ang importante guys, uh, hindi tayo magulang sa ating trabaho. Huwag natin gugulangan kasi pag ginulangan natin yung trabaho, yung customer, sarili lang natin ang niloloko natin, sarili natin ang ginulangan nun. At syempre, mas nakakaalam yung nasa taas, yung Panginoon, na uh, andun tayo, nandadaya tayo sa ating trabaho. Mahalin natin guys yung ating trabaho kasi hindi yun uh, isang bisis mo lang gagawin. Habang buhay mo yan na uh, gagawin, habang buhay mong trabaho yan, pinamumuhay mo yung trabaho na yan, kaya dapat pahalagahan mo at mahalin yung trabaho. Dahil yan ang bubuhay sa'yo, sa pamilya mo. Kaya mainam yung tapat tayo guys sa trabaho at uh, yung pagpapala doon, bubuhos yung pagpapala sa atin kapag uh, tapat tayo sa ating matrabaho at maayos at uh, yung customer matutuwa sa atin. So yan, bago natin gawin yung isang trabaho, pag-isipan natin yung diskarte ang kailangan dyan. Yan, kagaya niyan, unti-unti natin pupukpukin na may balik sa normal yung uh, yung hubog ng fender na yan. So itutuwid muna natin yan dahil talagang baluktot yan at may mga linya yan na kailangan mong buhayin para yung uh, pintor hindi rin mahirapan. At ayaw rin ng pintor na uh, yung trabaho ay tambak ang masilya.
So hanggat maaari, tiyagain natin yung ating trabaho. So yan, kagaya yan, gagamit tayo ng isang uh, kikil or file na pambuli, pamplat yan guys. Napaka-importante niyan kasi akala nyo habang pinupukpok mo ilulubog, hindi. Kapag uh, may ganyan kang gamit, yung file, mayroon kang panalo sa, ila, sa loob niyan, sa ilalim, pangsasalo mo siya na bakal na solid at nakatapat doon mismo sa pinupukpok mo na isinasabay mo. Habang nagpupukpok ka, isasabay mo yung doon sa tapat noon yung uh, bakal na panalo, para habang pinupukpok mo yan ng ganyan, ay unti-unting uh, napaplat yan, lumu, uh, bumabalik sa normal yung uh, hubog ng ginagawa mo. Akala mo kapag pinukpok mo yung isang bagay palubog, hindi. Ito naman, so talagang diskarte ang kailangan. Akala mo na lulubog kapag pinupukpok mo. Kailangan talaga may diskarte ka guys. Kaya kaya panoorin mo guys yung ginagawa ko. Yan ha, pinupukpok ko yan palabas yung ng solid na bakal na tinatawag na panalo ng mga latero. Yan, oh. Yan, nakatapat yan. Kagaya yan, may mga hubog yan, may mga linya. So diskarte mo yan kung paano mo siya magagawan para ng ganyan. So sa pamamagitan habang nagpupukpok ka, ah, nakatapat at nakadikit mismo yung bakal na panalo mo sa loob niyan. May panalo na bakal yan sa loob. So siyempre habang pinupukpok mo siya, ah, hihimas-himasin mo, kakapay mo siya kung ah, flat na yung ginagawa mo o lubog-lubog pa o bukol-bukol. At lagi mo siyang uh, uh, sisipatin. Uh, titingnan mo rin yung shape niya kung kagaya sa kabila. Mainam yung uh, hindi yung bara-bara yung trabaho at hindi yung bulakbol yung trabaho, burakbol. Kailangan na quality talaga at malinis yung trabaho natin. So yan guys, uh, pinapile ko yan. Maganda kasi yung file kasi kumakapit yan doon sa yero na magpapalabas ng lubog, magiging flat. Siyempre gagamitin din natin ng martilyo kung talagang bukol-bukol, martilyo nang kailangan doon kapag bukol-bukol. Habang unti-unting uh, binabalik sa shape yung uh, yung dating uh, hubog ng sasakyan ng uh, fender. Guys, talagang kailangan dito tiyaga sa trabaho na ito. Pero guys, uh, napakahalaga ng trabaho na ito dahil in demand ito sa abroad. Kagaya ko, dito ako sa abroad, dito sa Saudi, in demand ito sa Saudi. Dahil dito the most uh, accident car uh, in the world ay dito sa Saudi. So talagang in demand dito sa trabaho yan, yung latero. Hindi lang sa dito sa Saudi, in demand yan sa Australia at uh, parte ng U K. Napaka in demand ng trabaho natin na ito guys, yung uh,
uh, auto denter. Ang tawag dito sa U K ay panel beater. Uh, sa gaya ng uh, parting Amerika, panel beater ang tawag nila. In demand na in demand guys ang trabaho na ito. Kaya ito ang pag-aralan mo guys na panoorin, hindi yung uh, manonood ka ng walang kakabuluhan, walang kwenta na hindi naman makakatulong sa'yo. Nag-i-enjoy ka nga manood doon sa pinapanood mo pero wala kang matutunan doon. Ito guys, marami kang matututunan sa trabaho na ito dahil uh, kung wala kang uh, skills sa trabaho, wala kang skilled, ito dahil sa uh, pag-aaralan mo. Marami akong videos na mapapanood mo na uh, marami ka doon matutunan ng mga tutorial na aking mga ginagawa ko paano mag uh, baklas, magpalit ng mga uh, headlight, uh, side mirror, mga pinto, pagpapa, paglalagay ng mga molding, et cetera, pagpapalit ng mga hood, fender, mga bumper, kung paano magbaklas. So marami ka guys matutunan. At subaybayan mo lang yung aking mga, mga uh, in-upload ng mga videos. At kung talagang hindi gusto mong matuto, uh, magunti-unti ka lang uh, mag-practice. Magsimula kang mag-helper doon sa may mga ganyan shop. Kaya lang kahit na may mga shop na ganyan, bibihira lang din yung trabaho na ganito sa mga shop. Dahil uh, hindi kagaya dito talaga in demand yan sa Pilipinas. Hindi ganun ka karami ang mga auto shop na may mga ganyan. Pero sa mga dealer, marami yan. Galing ako sa mga dealer din. Galing ako ng Nissan at ng uh, Chevrolet dati. So kailang talo ako doon kahit na per panel ang trabaho ko ron, talo ako. Kumbaga lugi kasi mamamasahe ka at uh, magbabaon ka dito sa Saudi. Libre lahat. Libre ka na tirahan, libre ka na ng service, libre ka na ng uh, may food allowance ka. So kaya guys, pag-aralan niyo itong trabaho na to dahil malaking pakinabang ito sa'yo. Madali lang matuto, diskarte lang. Kapag uh, porsigido ka matuto, napakadali. Panonoorin mo lang, kahit sa umpisa pa lang, manonood ka lang muna kung paano gagawin. Actually, nung una, mahirap to. Dahil talaga ito, walang school.
So yan guys, uh, natapos natin yan, yung uh, uh, paglalatero sa fender. Ay uh, ito naman yung uh, bumper niya. Babatakin natin siya kasi tinamaan yan, nabangga rin yan, pumasok yun, kung medyo nabaluktot. So hindi siya papalitan. Kaya kaya alignment lang natin, medyo babatakin lang natin siya. Siyempre, diskarte pa rin guys kung paano mo siya babatakin na hindi magkakaroon ng damage yung bumper. Kaya hindi, yung trabaho na to ay hindi bara-bara kasi napakasila ng mga parts nito guys at ang mamahal. So kailangan diskarte at uh, hindi bara-bara, pinag-iisipan yung trabaho na to. Kasi talagang wisdom nga ang uh, uh, kailangan mo sa trabaho na to, tiyaga at uh, sipag. So pag-aaralan mo siya kung paano mo uh, may babalik sa normal yung uh, sasakyan sa dati, sa alignment, kasi lalo na pagka ang harap ang ng sasakyan ng binangga, napakaraming gagawin. Maraming alignment, step by step siya. Simula sa fender, headlight, grills, sa hood, sa bumper. Marami siyang alignment kasi hindi basta-basta talaga yung paglalatero na to. So praise God dahil uh, binigyan tayo ni Lord ng wisdom at uh, yun naman ay ginagamit namin at yun naman ay itinuturo ko sa inyo guys kung paano matutuhan ang trabahong ito. Napakalaking pakinabang ito guys sa'yo kapag natutunan mo to. At uh, God's will next year at uh, sa Pilipinas na ako, magtatayo ako ng, uh, ng sarili kong shop. God's will na pagpalain ni Lord ay uh, pwede nyo akong pasyalan at gusto nyo matuto, pwede nyo akong pwede kayong manood. At kung may mga paggagawa kayong sasakyan, uh, along Malolos lang ako, Bulacan, nakatira. So kita-kita kits tayo guys doon. So yun nga guys, habang uh, ina-alignment ko yan, maraming bagay. So, so makikita nyo, yan yung sinisikot ko sa ilalim. Kasi yung uh, lagay ng kabitan ng uh, plastic bumper niya, kailangan naka-alignment din. Para pagka kinabit yung plastic bumper niya, ay naka-alignment. So headlight, alignment, so may fender guide yan, may bumper guide yung ano na yan, sa gilid na yan, may plastic. So sisilipin mo lang kung uh, uh, okay na o tama na sa alignment.
Kaya diskarte mo, wag, uh, kailangan din to sa trabaho nito guys, malakas ang loob mo kasi kapag kakabahan ka sa trabaho na to, kasi ang, kung iisipin mo na ang mahal ng mga parts nito ay uh, matatakot ka magpupukpok, matatakot ka magtatanggal uh, ng mga parts nito. So hindi mo matut-, sa umpisa lang yan guys, matatakot ka, pero sa mga susunod kapag nasanay ka na, kaya mo nang kontrolin kung paano yung gagawin mo, kaya mo na yung strategy niya, kaya mo nang gawin. Kaya <clears throat> lakas ang loob din ng kailangan syempre sa trabaho na to guys. Kahit saan naman eh. Lakas ang loob ang kailangan. Syempre tibay, tiyaga, masipag, importante doon guys. So ayan guys, dahil uh, medyo nabatak na natin yung ano at pantay na doon sa fender niya. At kaso medyo makikita mo yung clearance, titingnan mo rin yung clearance niyan. So sa baba, medyo pasok pa sa baba, kailangan mo rin batakin yung baba niya para halos pantay. So ayun, kailangan natin, siyempre importante yung mga tools na gagamitin natin. Kailangan natin ng chain block, importante yan sa mga ganyang may babatakin. Martilyo, kailangan natin dyan mga tools. Yan o, yung pambatak na yan, napaka-importante niyan guys. Ngayon, habang ginabatak ko guys, titingnan ko kung uh, tama na sa alignment niya, kung uh, insakto na ba sa alignment niya. So kailangan sisilip-silipin mo siya guys. Yan. Yan, habang yan nakabatak na yan, makikita mo diyan may mga tupi, makikita mo yung kung paano siya bumaluktot doon, may tupi. So kailangan mo lang doon din sa tupi pupukpukin para pag tinanggal na uli yung uh, chain block na yan, ay hindi na babalik doon sa dating pagkakabatak. So babalik na doon sa normal niya na dati. So ayan guys. So talagang mabusisi yung trabaho na to, hindi basta-basta trabaho. Uh, kailangan talaga diskarte para yung uh, trabaho natin ay uh, quality. Pag binarabara mo yan at uh, iniisip mo tapos na yan, bahala, bahala na, okay na yan. Ang problema niya kapag uh, ganyan at uh, alam mong hindi, wala pa sa alignment at uh, binigay mo na sa pintor, kapag binalik mo na yan ng pintor na tapos sa pinturahan yan, ibig sabihin kapag may problema ka sa mga i-alignment mo pa, kagaya ng headlight,
ay uh, magkakaroon ka ng problema. So pag uh, hindi yan pwedeng i-repair uli yun kasi masisira na uli yung pintura, maging, magagalit na sa iyo yung pintor noon. Siyempre, hindi yung pintor, customer, pati yung uh, sayang yung uh, uh, ginamit doon ng mga parts, gaya ng pintura, kulay, masilya. So kaya sa trabaho natin guys, hindi bara-bara, kailangan talaga pinag-iisipan na maging quality yung trabaho natin. Pinaka the best, pag-aralan talaga quality yung trabaho. Pulido at uh, hindi bara-bara. Dahil uh, kapag quality ang trabaho mo, yan ang magdadala sa iyo ng customer. Di ba guys? So kahit man ikaw, kapag uh, hindi maganda yung, uh, hindi quality yung nagpagawa ka ng sasakyan at hindi quality, siyempre magagalit ka kasi nagbayad ka ng mahal. So ang binabayaran dito, talent at sipag at tiyaga sa trabaho na to. Talagang uh, sinisilip ko yan na uh, kung okay na ba o hindi yung trabaho na yan. At yun nga guys, tapos na natin siyang laterohin. So igagrind na natin siya para medyo makinis na siya. Yung mga pinagpukpukan ay uh, nagbakbak na yung mga pintura niya. So kailangan natin siyang i-grind para pag minasilyahan, konting, uh, ay para pag uh, hindi na natin sa pintor, ay masisyahan yung pintor natin. Uh, konting uh, lihan na lang nila ay mamasilyahan na kagad. So maka, kailangan makakapa mo rin siya kung talagang lubog-lubog pa o hindi. So ayan guys, uh, ginagrinder na natin para sa finished product ng ating uh, nilatero. Makikita mo naman ay bumalik yung hubog niya, dating lubog. Ngayon, uh, balik na siya sa normal. So kapag uh, nagura na yan ng masilya, quality na yan guys. At uh, walang masasabi yung pintor natin dahil uh, yung uh, trabaho natin ay uh, hindi ganun na uh, burakbol, hindi lubog-lubog, at uh, talagang pantayan na bahagya lang mamasilyahan halos. Kahit yung customer natin matutuwa kasi hindi ganun kakapal yung masilya. Halos lata lang yung tunog niyan. So, yan ang guys ang uh, importante dito. Pinaka the best kay quality yung trabaho natin. So yun, oh, natapos ko ng uh, grind. So eh, chichika, chichikin ulit natin yung headlight niya kung uh, hindi nagbago yung alignment ng uh, fender. So bago yung headlight niya guys. Kaya ingatan yung paglalagay niya, no. Ayan, makikita nyo.
Oh, yan oh. Kung uh, yan oh, kailangan pang siyang himasin. Oh, pinupukpok ko yan, pero siyempre alam mo, kontrolado mo kung saan mo siya pupukpukin at hindi doon sa headlight kasi pinukpok yung headlight niyan, mahal niyan, three thousand mahigit real. Halos fifty thousand yan. Isang headlight lang. So, ayun guys, so tapos na.
So ayan guys, oh, tapos na. Alignment, bago yung headlight niyan. So yung fender, na-repair natin. So yan ang katapusan guys, ang ating trabaho ngayon. Pinturahan na lang to o paano ko siya tinanggal. Same lang din siya ibabalik. So yun guys, Explorer Sport. Thanks for watching. Bye bye.